Pinagagawan yung bulig. Daming bulig. Eh, sir, taga San Miguel din po kayo, ano?
Oo, San Miguel po.
Ito, ang lalaki ng mga bulig na to, dalag. Ito yung dalawang magkapatid. Si Benji tsaka si Joey, rumaratrat mga kabukid. Kahit na gabi na. Nakailang beses kaya sila. Puntahan natin. Kahit gabi na, rumaratrat pa kayo ah. O ngayon, kumusta ba yung huli nyo? Mga bulig na naman yata yung huli nyo, ano? Ay, mga bulig. Malalaking bulig ang huli nila, mga kabukid. Etong dalawang magkapatid, rumaratrat. Maghapon na kayo ilang beses kayo? Tatlong beses kayo lumusong? Rumaratrat, marami. Walang pahinga, maghapon, mga kabukid.
Walang lubay.
Oo, walang lubay. Mga malalaking dalag pala yung huli nyo. Ay, tilapiyang lapad nung tilapia na yun ah. Malalaki, puno yata yung galon nyo ah. Ay, malalaki mga dalag nito.
Pakay mo meto ko man.
<laughs> Sulit yung ano nyo, sulit yung...
Wala kami meto pala kami. Wala mo meto.
Sulit yung ano nila, yung lusong nila mga kabukid, mga bundalag yung ano.
Bulita. Meto ma.
Tsaka tilapia, malalaki. Ito, oy, sulit. Ay, puno, bigat. <laughs> Alam na alam mo, pagka puno, mabigat. Akyat na nila. Paghapon, maganda. Pag magumaga, wala na. Eto, kaya kaya pala kahit gabi, eh, diretso pa rin. Ayan, madami tayong ano dyan, oh. Madami tayong customer, mga kabukid. Ay, sir. Magandang hapon, sir. Taga, saan po kayo galing, sir? Magalang, Pampanga. Saan po kayo pupunta, sir? Bulacan. Ah, nadaan dito, mga kabukid. Hi, ma'am. Magandang hapon po.
Hello po.
Ay, sabi ko na nga ba, puno yung ano mo eh, lalagyan mo eh. Puno ng bulig, mga kabukid. Taga saan kayo, ma'am?
Taga ano, sa uh, Magalang, Pampanga, pero pauwi kami ng San Miguel.
Magal. San Miguel, Bulacan. Ayan, nadaan po kayo dito, ano? Ayan, bili po kayong isda. Maraming isda.
Yes, pampulutan. <laughs>
Oh.
Ay boss, ano, five hundred eh, no?
Eh, Boss Era, five hundred. five hundred yun.
Ay, yung malaki.
Ang lalaki, puno pala, malalaki. Sabi ko na nga ba, pulo.
Oo, pampulutan.
Pampulutan nga. <laughs> Ayan oh.
Tatlong malalaki, kuya, ha.
Mga buhay yan, mga buhay. Ang lalaki nga oh.
O, di sais.
Di sa size, sixteen kilos. Hoy, tumalon pa.
Ay, sakto sa basketball court.
Oo, tumalon. Ang dami, ang lalaki, pampulutan, sabi ni Madam. Ah, sir.
Ayan, medyo... Ay, ang lalaki, ang lalaki niya, no?
Yan.
Ang lalaki ng mga dalag na yan, mga kabukid, oh.
Bigyan ka. Papa.
Pampangat. Sir, taga saan kayo, sir?
Ano yan eh?
San Miguel.
Kaya kang babaeng matungin nila.
Uy, kaya may bulig.
Hindi niya pini.
Adwa, adwa, titignan nyo lang.
Pagkikiran po.
Ang daming ano, ang daming bulig, mga kabukid, oh.
Kakabang kilo. Kapakadwa ka ng dago.
Ayun, oh. Ayun, oh, ito, mga... Ang lalaki. Dalag na to, mga kabukid. Sila, sir, pupunta ng San Miguel, Bulacan, mga kabukid, saka si madam, oh.
Okay na po yan, okay na.
Sir, pakipindot nga yung screen ko para luminaw. Yung screen lang po. Yan, sige po. Sige, pindutin niyo lang po. Yan! Lumabo eh.
Ha? Meron ka naman punta ka na.
Pinagagawan yung bulig. Daming bulig. Ayan, sir. Taga San Miguel din po kayo, ano? Ito, ang lalaki ng mga bulig na to. Dalag.
Kanino rin, kumadam?
Oh. Kanin, kanya po to.
Ma'am, sa inyo po to.
Magkano po rin? Ah, timbang pa pa po po. Mga late.
Ang lalaki ng ano. Mga dalag, mga kabukid.
Oo, payo pumasok. Kusa ka papasok.
Sulit yung ano, sulit yung lusong mo.
four fifty na lang po to.
four fifty, murang-mura, ang lalaki.
Be,
Ma'am!
Ka-traffic-traffic na tayo, mga kabukid. <laughs> Traffic na, ah. Yung mga parking ng mga customer natin. <laughs> Traffic.
Kabulbul!
Ah, buhol-buhol ang traffic. Sir, ang dami niya ata bibilin, sir. Ay, si ano pala to? <laughs> Ah, ano yan, pampulutan.
Oh, one sixty.
Ah, pansabaw. Hi, ma'am. Parang natatandaan ko si ma'am. <laughs> Ano, ma'am?
Bakit hindi dadaan?
Wala na, maubos na agad yan, ah. Saglit lang yung ano, saglit lang yung mga bulig. Ay, sir, salamat, sir. Ingat kayo. Taga San Miguel, Bulacan. Oh, sinadya niya lang. <laughs> Thank you, sir. Ingat kayo sa pag-uwi.
Dali lang po, ma'am, no? Medyo umaano po yung talapia natin. Okay, maragular kayo dalawa. Maragular.
Sir, okay na sir. Marami na po kayong pampulutan yan. <laughs> Salamat sir, ingat po kayo.
Yan na, ma'am. Ako na.
Uwi na sila mga kabukid.
Aran, kaya
Si Madam, di ba ako nagkakamali? Madam Jonah?
Oo.
Uh, <laughs> hello po.
sila po.
Napasyal po kayo ulit dito.
Oh, bigyan mo pa ng dalawa.
Uh, <laughs> si Madam Jonah mga kabukid.
Wala na ata maragunda ko na. O sige, dyan na.
Wala na, ubos na.
Kailangan pumasok, kailangan ako.
Ba, basta leader ang asan mo de.
So, three eleven, three hundred na lang.
Wala na, ubos na agad yung ano, yung bulig ni di, di, ni Johnny Delgado mga kabukid. Sir, magandang hapon sir. Makiagawan na kayo dyan sir. <laughs> May bagong dating tayo, ayan. Marami tayong bulig tsaka hito. Meron na yung hito ma sa rep. Para hindi masira, naka-rep. <laughs>
Oh, ganda na ulit ito.
Oo. Eh sa kabila. Yan, bulig. Ay hito.
five sixty-nine, five hundred na lang.
Uy.
Ba, pag hindi mo ngiti bumili sa akin, malas ka lang.
Sa, oo, okay na.
May ano, may dis may discount ba sila madam?
Oh, ma'am, kayo naman po.
Ayun.
Ito, isang daan lang daw, pinilit pa ako.
Sandaan! Pinilit ka pa dyan.
Pakisuyo na lang po yung pasalo.
Sandaan, murang-mura na sa isang daan.
Mahirap na ano yung tilapia. Dadali, Boss Nico. Magbiro po kaya, baka malunod ka na ako.
Ah, wala na po.
Wala na, yung bulig na sixteen kilos, wala na, naubos na mga kabukid.
Mamaya pamimigay ko, ngayon lang pinamigay ko.
Pinagkaguluhan dito kay Johnny Delgado.
one fifty na lang.
Pag hindi kayo ngumiti, may kasalanan kayo. Ayan.
Kaya, one sixty.
Ano na? Oh, teka. Talit na lang.
Ay, atin pa po ma'am.
Ito, ito.
Ay, humabol na po kayo ma'am. Pwede, pwede pa po, meron pa po. Buti nakahabol kayo. Bulig daw, bulig. Ilang kilo po gusto niyo ma'am?
Alin na pwede linisin? Matela ko. Yan ang sikreto ng suso. Bawal, linisin.
Oh, meron din, may, may, may common din palang ano.
Wala lang dalan nga dyan.
May common din pala mga kabukid. Ayan, nagka-traffic-traffic na dito mga <laughs> kabukid. Traffic na. Traffic na tayo dahil sa mga mamimili natin.
Marasa na rin.
Ba?